Bro, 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 bro.
Bro, bulalakaw bro.
Uy, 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 wala bro, pantaro.
Ala, yan yung bulalakaw bro.
My goodness to bro.
Bro, nandito yung bumagsak bro.
Nasaan? Hello, mga kadol.
Ayan yung bato. Yung bato. Uy, uy, hala, hala.
Wala, wala, musigang ba to bro, no?
Ayun.
Musiga bro, wala. So yun guys, no. So sa kakahabol po namin yung uh, may biglang sumulpot na sasakyan ay hindi na namin nakita dito ay na, uh, nagpahinga muna kami dito at sobrang pagod na po na kami mga kadol sa paghanap uh, po namin yung uh, yung tunog na yun, no? Yung sasakyan na parang drone. So dito pa rin tayo, pero hindi pa rin tayo mag, hindi tayo susuko mga kadol. Kailangan talaga natin, mas lalo pa natin matutuklasan kung ano talaga to. Yung sinusundan po namin dahil hindi namin makikita mga kadol, oh, ganito, di ba? Hindi natin makikita talaga nandun sa taas, no? Kasi po ay hindi natin makikita dahil po sa punong kawayan na ito, no? Dito kami napun, nap, napadpad mga kadol sa paghahabol sa tunog doon sa Borokyo.
Kanina pa kami naghahanap. Tahimik pa rin yung paligid nito. Pero dahil nandito na tayo,
So yun, pasensya kayo mga kadol na wala kayong makikita, mga tunog lang po yung madinig niyo.
dahil tayo magmasid sa paligid. Hindi pa kami yung
So dito pa rin, uh, kailangan po natin, no, mag-aantay at patuloy pa rin tayo mga kadol sa pag-tuklas uh, ng mga uh, kung ano tayo, kung ano pong nadinig po natin, yung kakaiba pong uh, sasakyan parang U F O, no, yung sasakyan ng mga uh, kala, ibang kalahi mga kadol, yung mga alien. So dito pa rin na tayo mga kadol. Sa sobrang sukal, kahit bituin hindi makikita, no, dahil natabunan po sa punong kawayan. So kapag ganito lang tayo kataas ng punong kawayan, makikita natin dahil doon na po tayo, no, no?
puro kawayan.
Kaso lang sobrang taas, tayo ay sobrang liit, no? Di ba bro?
Kaya yung mga buhok nila para mga robot.
Para mga robot talaga, di ba bro?
Para mga robot.
Kapag ganito lang tayo kataas, hindi tayo maproblema. Doon, nandun na tayo, di ba?
Ano, hindi na hindi talaga yung, yung sinasabi namin kanina mga ka-explore na hindi talaga makita yung ano nila.
Hmm.
Ma, ano namin pero sa camera hindi ma, makita talaga dahil napakakapal po. Nandun po kasi kami, kami doon sa kabila.
Hmm.
So hindi na hindi maano ng kamera yung ilaw ng sinasakyan nila.
Kaya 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 nga eh, natabunan ng ano.
Napakakapal talaga.
Kapag ganito lang tayo kataas, walang problema.
Hindi mo makikita yung langit dito.
Pero uh, wala po tayo sa impyerno kasi walang langit dito.
Wala tayo sa impyerno. Oo.
Wala tayo sa,
Nandito tayo sa Purgatorio. Ah, Purgatorio. Ano ba ito, bro?
tama ba? May, may salita bang impyerno talaga?
Mayroon ba?
Meron.
Mayroon talagang salita ng impyerno, bro.
Inferno pala yun, impyerno.
Hmm.
Ano pala yung salitang yun? Salitang, ano ba yung salita na yun? Latin ba yun? Luma. Luma. Eh, ganito bro, uh, halughugin natin dito. Uh, pero kung wala na talaga tayong makita, wala tayong magagawa, uwi talaga tayo.
Uwi na tayo eh.
Kasi nasasayang yung oras natin dito.
Ano lang tayo? Mag ano? Habang naglalakad, nagmamasid sa paligid.
Bro, kung makita natin yung U F O at alien bro, baka tayo yung kauna-unahang mag, uh, ano bro, yung ma, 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 ano talaga ba, makita talaga at ma-record natin.
Oh, kita ang unang makakita.
Makita ng alien bro kung pag nagkataon, no?
Oo nga.
Kasi yung ano pa lang natin ay naririnig pa lang, gusto ko talaga mangyari bro, ma, ma-video talaga natin.
Kaya nga yung ano ko kasi, kahit sobrang sukal, kahit ano, hindi natin iniisip na masugatan tayo, basta makikita lang natin. Pero pa- parang ano eh, hindi tayo mag, hindi makita talaga.
Ang tanong niyan bro, uh, nagpapakita ba talaga yun sa tao?
Ha?
O, o nakikita ba talaga sila?
Parang hindi bro, kasi sa ano lang, sa salida ko, nakikita ko. Sa, sa, sa pelikula mayroon.
Sa, sa pelikula no, meron makikita, pero sa totoong buhay wala talaga tayong makikita.
Wala. Pero yung parang kamukha lang dito,
Parang alien.
parang alien, na, nakikita tayo.
May makasalubong kang taong parang alien.
Ayun, ang alien, ayun.
<laughs> O ito, ah, pagtiyagaan natin to na i-explore, wow, baka sa nagbabaka sakali tayo makita natin, mga video natin, di. Ano ito? Bot bot. <laughs>
Napoy mo comment, bot-bot.
Meron namang magko-comment, bot bot ninyo.
Sige lang bro, okay, at least walang problema yan bro.
Ayos lang yan. Basta nanonood kayo. Ayos lang yan.
Support lang, support lang kayo mga ka-idol.
So, ang problema nito ngayon bro, baka di natin makauwi tayo ngayon.
Kasi hindi naman tayo.
Parang wala namang, napakatahimik naman dito.
Uh, so walang ano, walang problema sa amin na ano, sasabihin ng bot-bot, no?
Walang bakas dito ng kahit elemento. Parang hindi namin nararamdaman dito.
Hindi naman tayo sikat, no? Ano lang tayo ay uh, isang maliit na vlogger lang po.
Bro, bro, Ano?
Uy. Ano yun?
Rinig. Ayan na naman yung mga nag-uusap.
Hala? Mayroon na naman bro. Hindi, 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 hindi ko talaga maintindihan bro.
Parang mga robot talaga.
Yan mga kadol.
Kaya banda yan.
Parang ano ba? Nasa paligid lang sila bro. Parang hindi makikita to ah. Sa taas bro.
Humina yung boses nila.
Hina nga. Sobrang hina bro.
Oh. Ayun, wala na.
Yan.
Nako, baka mangyari na naman yung nangyari kanina bro na pagkawala ng boses ni, nila, biglang lumipad yung napakaingay na sasakyan nila na parang parang kumilab lang sa langit bro.
Nak. Hala.
So yun yung paghandaan natin. Baka maano tayo.
Matay bro. Sa, sa taas yung camera natin.
Baka matimingan natin ba yung paglipad, matimingan natin yung paglipad, makuha sa camera.
Hmm.
Yun yung pinaka-importante sa akin bro.
Kaya nga.
Ma ano natin ba? Mapatunayan talaga bro na meron yung nakita tayo sa camera.
Mayroon talaga.
Kasi kapag puro lang ano natin, uh, ano lang kasi yun ba? Uh, uh, inaakala natin na ganun, pero mas mabuti na mai-video talaga. Abante tayo konti. Wala yung ano nila, wala yung mga boses.
Wala na mga kadol. Ito parang may nakita po yung langit mga kadol.
Pakatahimik talaga ro. Walang kasinyalis-sinyalis. Pababa na tayo sa ilog bro. Umiingay na yung tubig. Ano natin sa likuran.
Uh, mimis ko na mag ano bro, mamana ng isda.
Mga, may magandang ibon mga kadol.
May ibon yan. Wala, may ibon na. Ano? May ibon yan bro. Makakuwi na naman yan ha.
Hindi.
Hindi no?
Hmm.
Ganda ng kulay niya oh, ng ibon.
Gandang kulay oh. Nag-iisa lang siya, kawawa naman.
Tutulog ang ating gambalain. Papahinga sila. Nandiyan ba kaya yung paniki bro?
Wala na bro.
Wala na. Ingat ka bro. Mabilis ka na naman.
Muntik na tayo mga kadol.
Kasi hindi maganda sa ilog bro, maingay.
Kaya nga,
Maingay kami dito. Pasensya na po kayo. Dito kami sa may bandang ilog, maingay yung uh, camera, yung video.
ayos lang bro.
So yun, wala na yung boses ng na para mga robot.
Uy! Akuratan ako eh.
Oh yeah. Ano yun?
Paniki.
Ano ito? Baka, baka ma- ano doon yun pupunta bro. Wala bro, parang uulan bro.
Oh. Parang tumutulo na si
Wala bro. Parang dumidilim yung kalangitan bro.
umulan bro.
Hindi naman sa hindi natin talaga nakikita yung ano no. Kasi
Bro.
parang parang ang itim-itim ng kalangitan bro. Hindi lang maano dito oh. Doon sa doon oh, yung may mga masisilip nating ano. Parang baka uulan ngayon bro. Parang may uh, itim na pangan uh, pa ala uh, ano ba?
Parating.
Ulap-ulap. Sige, baba tayo bro.
Parang, parang mayroon akong napansin dyan ba?
Ha?
Sa taas.
Ano yun?
Pero biglang siyang kumilab.
May kumilab dyan?
Hmm.
Ilaw ba?
Parang hindi. Siguro malaking ibon yun. Ito, bantay tayo bro. So yun mga kadol, uh, parang may malaking trahedya to.
Hindi na namin marinig yung parang may robot na nag nag
Kasi po ay um, ano, malaking maitim pong ulap, no mga kadol. So siguro ah, uh, pagkatapos ito wala, kahit kasi bigla na pong nawala yung ano eh, yung parang robot na nagsalita.
Ano yung tunog na yun? Ano yung tunog na yun?
Lala, lala, bagus bro.
Uy, bulalakaw!
Lala bro, lala, dito padulong bro, dito padulong bro.
Bulalakaw, bro!
Uy, uy, uy. Uy, uy, wala bro, pantaro.
Bulalakaw yun, bro!
Lala.
Bulalakaw! Doon! Nandun!
Saan bro?
Biglang bumagsak yung bulalakaw, bro!
Mga kadol, bumagsak. Sobrang lakas mga kadol.
Saan banda yun?
Hanapin natin.
Ha? Nandito lang yun, bro! Hanapin natin!
My God, nasaan yun?
No?
Naku.
Bro! Andun, bro!
Hala.
Yan! Ano yan? Bro!
Ano bro?
Nandito, bro!
Hala, dito, bumagsak dito.
Ano? Nandyan dyan!
Bantay bro. Hala, bantay bro.
Uy! Ano?
Hala. Dito mga kadol bumagsak.
Nandito, bro!
Bantay bro. Yun o, mga kadol oh.
Ala, yan yung bulalakaw, bro!
My goodness to bro.
Bro! Nandito yung bumagsak, bro!
Nasaan? Hello. Mga kadol.
Ayan yung bato! Yung bato!
Uy, uy, hala, hala. Hala, magsigang ba to bro no?
Ayan.
Magsigang bro, wala.
Uy!
My God.
Yung bulalakaw!
Hala bro, hala bro.
Uy!
Ano yun?
Uy! Uy!
Hala.
Bro! Ang daming alien, bro!
Hala, ang dami-dami bro.
Ang daming alien!
Bantay bro. Ah. Oops, uy, uy, uy. Uy, uy, bantay bro. Oh my God.